Ah, dito muna tayo ha. Update muna tayo dito sa pagkamatay nga ni Michaela Mikova dyan sa uh, Boracay.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Mahalaga ito ha, si Captain Aubrey Ayon, Chief Public Information Officer ng uh, P N P Aklan. Captain Ayon, maayong buntag, uh, ma'am. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N News, D Z X L News five five eight sa Manila.
Yes, yes sir. Good morning po, sir.
Good morning. Uh, kukuha lang po kami ng uh, pinakahuling impormasyon or update sa pagkamatay ng Slovak tourist na si Michaela Mikova.
Yes, sir. Sa ngayon po, sir, no, yung ating ah, status po ng investigation natin, meron po tayong na-compose, sir, na Special Investigation Task Group, sir, kung saan ito yung tututok, sir, sa ah, pag-process natin, sir, no, ng kaso, sir. And then, yung malaking ano natin ngayon, sir, yung malaking update natin, sir, is meron na tayo, sir, na persons of interest, sir, na tinututukan at iniimbestigahan sa kaso natin, sir, no, na na inihahanda. And then, malaking update na rin po, sir, kasi meron na tayo, sir, na hawak na official talaga, sir, na result ng medical legal report po, sir.
Okay. Ah, ito bang person of interest na ito, pwede ba natin sabing suspect na?
Ah, sir, sa ngayon, sir, hindi pa natin siya, sir, no, ah, hindi pa natin matukoy talaga, sir, kung sino yung suspect natin, sir, no. Pero ah, madami kasi, sir, yung persons of interest natin, sir, no, na ah, na tinututukan na kung saan hindi din natin masabi, sir, na sila to is mga suspect kasi yung ibang information kasi, sir, is pwedeng ah, ano, sir, eh, pwedeng nakita lang ni nakita nakakita sila, nakita nila or may information sila or may kinalaman doon, sir. So yun yung mga informations na iniimbestigahan natin, sir, at binabalidate, i-corroborate din natin yun, sir, sa mga ebidensya na ah, hawak na natin ngayon, sir, at karagdagang ebidensya pa, sir, na, na kinakalap pa natin, sir.
Ito bang mga person of interest na ito, mga Pilipino? At ilan ho sila?
Opo, sir. Ah, hindi po sila, sir, bababa sa tatlo, sir. Yun po yung mga persons of interest natin, sir.
Oh. Okay. Ah, uh, yung isa ba dito ay nasampahan na ng kasong paglabag sa R A nine one six five?
Actually, sir, no, yun yung mga lumalabas kasi, sir, na information na gusto nating i ano, sir, no, gusto din natin i-clarify.
Aruhin. Okay.
Mag yes, sir, magkaiba po, sir, na kaso yung tina- tinutukoy niyo po, sir, na ah, nasampahan, sir, ng nine one six five, sir.
Anong ibig niyo sabihin?
Ah, bali, separate na huli po yun siya, sir, sa uh, buy-bust operation, sir, ng Malay M P S, sir.
Kailan?
Ah, hin- hindi ko lang maano yung
Kailan ho siya na-arrest na, na uh, kailan ho siya nasampahan? Kasi ang uh, tinutumbo ko dito ng ilan, may kinalaman na ito sa illegal na droga.
ay,
Yung pagkamatay ni Michaela Mikova. Lulong daw sa illegal na droga, ito pong mga person of interest.
actually, sir, yun yung Ayun, sir, yung isa sa mga anggulo, sir, no, na tinitingnan natin, sir, mga possibility na tinitingnan natin, sir. Pero yung tinutukoy natin, sir, na uh, uh, yung suspect natin, sir, i-separate po siya, sir, na kaso, sir. And then hindi po natin, hindi, hindi po natin, pero hindi po natin, kinaklaro po natin, sir, na hindi natin sinasara yung mga anggulo na at mga possibility na mga tao na pwede natin talaga, sir, na maimbestigahan at iniimbestigahan natin, sir, para palawakin natin, sir, yung investigasyon natin at hindi i-limit ba, sir.
Pero, pe, okay.
Kasi lahat ng possible na anggulo, sir, is tinitingnan natin.
Okay.
Ay yun din, sir, yung ano natin, sir, yun din actually, sir, yung pakay kung kung kaya't nasa case build up ngayon, sir, yung status ng kaso natin, sir, na kung saan guided tayo, sir, ng uh, Aklan uh, Provincial Prosecutor's Office, and then may, meron din tayo, sir, na legal officer, sir, na lahat ng legal remedies and any other actions natin, sir, is guided, sir.
Okay. Okay. Ito bang mga person of interest ay kilalang mga gumagamit ng illegal na droga dyan sa uh, Malay Aklan o dyan sa Boracay?
Sir, isa yun, sir, sa mga ano natin, sir, isa yun sa mga tinutumbok natin, sir.
Nako. Mm-mm. Okay, pakikwento ho, paano ba talaga na, kasi nagsalita na daw itong si, ang pangalan ito, Mick. Tama ba, Mick? twenty-eight years old.
Ah, uh, yan po, sir, is kung baga matuturing natin, sir, on behalf of the S I T G, S I T G, sir, is unvalidated uh, sources, sir, no?
Okay. Oh, okay.
Sir, since hindi po sa amin, sir, galing yung source na yan, sir. So, hindi po namin mako-confirm.
Oh, okay. Siya, dito sa katawan ni Mikova.
Yes. Yes, sir. Uh, malungkot man, sir, no, na ibalita natin, pero yung results po talaga ng ating, ano, sir, ng ating medical legal report, sir, is yung cause of death niya talaga, sir, is blunt force injuries to the head po.
Oh, okay. Okay. Uh, head injuries.
And
Was, was she sexually abused?
yes po, sir.
Ika nga, ang tanong.
Ah, uh, yes, sir. Nasa remarks po, sir, na sa genital findings po, sir, is meron po tayong uh, blunt force penetrating trauma po, which is, yun nga, sir, sexual abuse po.
So, ni-rape. Ni-rape ito.
Yes, sir.
Then pinatay.
Yes, sir. Oh. Uh, yun, sir, yung tinitingnan natin, sir.
Ah.
Kung may, may mga inaantay pa kasi tayo, sir, na mga forensic results, sir.
Uh, okay. Okay.
Kung ano ba yung nauna, sir?
Na, na.
Namatay ba siya o inabuso muna, sir?
Okay. Mas maganda ito nanggaling sa P N P. Nakausap niyo na ba ito si Mick at anong sinabi sa inyo? Ano ang kanyang mga initial na testimonya?
Sir, yun yung ano natin ngayon, sir. Yun yung tumbok ng ating investigasyon ngayon, sir, no? Kasi yung unvalidated na ah, posting na yan, sir, is yun yung gusto natin, yun yung tinututukan natin, sir, to validate all the information, sir, para ma-corroborate, sir, sa ano natin, sir, sa mga hawak din natin na ebidensya, sir.
Okay.
And then, a statement din, sir, ng iba pa nating witnesses, sir.
Okay, oh, kasi uh, dito sa balita, March ten, nagkita-kita daw itong persons of interest na ito sa bahay ng isang kaibigan at doon nag-inuman. No, so uh, uh, nakita daw nila dito si y- yung biktima, si Mikova, sa hotel na rin na yun. At nagkaroon po sila ng siguro uh, brief chat dito kay Mikova at uh, yun na, nangyari ang ang uh, krimen.
Ayun, sir. Tama yan, sir, no? Yung mga may balita, sir, na lumalabas, which is yun nga, sir, yung sinasabi natin, sir, sa part ng S I T G natin, sir, yung mga ganong information, sir, although sinasabi nga natin, sir, no, hindi natin, hindi kasi natin yan, sir, ma-confirm, hindi rin natin ma-deny, sir, since ongoing yung investigation natin. Pero, sir, nagbibigay tayo ng assurance, sir, sa public na lahat ng mga ganong information, sir, is binibigyang pansin po ng ating kapulisan kasi malaking bagay po yan, sir, sa ating investigation.
Hmm.
Uh, yun nga lang, sir, since nasa ongoing po yung investigation natin, is may mga limited po yung pwede natin sa ngayon i-confirm, sir.
Okay. Ah, uh, Kapitan, nandyan pa ba yung nandyan pa ba yung ibang person of, persons of interest diyan sa isla?
Yes, sir. Actually, yes, yes, sir. Yes, sir. Naandito pa, sir, yung iba dyan, sir. And then yun nga, sir, yung pangamba ng lagi na tinatanong, sir, and ng speculations sa paano pag umalis na, sir, sa isla.
Oo nga.
So, ang ano lang natin, sir, ang ina-assurance lang natin, sir, is, is, is gagawin ng, ginagawa, sir, ng lahat, ang lahat na, sir, ng kapulisan para ito, sir, mabigyan ng hustisya. And then kahit lumabas pa, sir, sila, halimbawang matukoy na, sir, yung suspect natin, sir, no, or suspect at lumabas ng isla, sir, is sisiguraduhin natin, sir, na gagawin ang lahat para mahuli ang mga to, sir.
Ano ba ang ginamit nilang droga daw? Kasi sinabi nito na Mick na uminom daw, nag, nag, nag-inuman sila at uh, nagsigarilyo ng marijuana. Ano ba ito, marijuana o shabu?
Ayun.
Nako, patay tayo dyan.
Yun, sir, yung iba-validate natin, sir. Actually, sir, may mga inaantay pa tayo, sir, na mga results of examination, sir, eh.
Oh. Mm-mm.
Mga forensic examination na results, sir, na inaantay pa tayo, sir, na malaking bagay, sir, pag lumabas na rin yun, sir.
Okay. Uh, nasaan na ho ang bangkay ngayon ni Mikova?
Asa ngayon, sir, no, nasa funeral, isa sa mga funeral homes dito, sir, sa Aklan. Pero yung last kasi natin, sir, yesterday, sir, is supposed schedule niya, sir, ng cremation. Ah, hindi pa natin, sir, nako-confirm kung na-cremate talaga siya, sir, kung natuloy yung cremation kahapon, sir.
Okay, ang pamilya ba ay ni Mikova ay nakausap na ng pulisya?
Bali, yung kausap po natin, sir, is yung consulate ng Slovak Republic.
Talaga to.
Meron po silang designated na consul na kung saan siya po yung direkta nating nakakausap, sir, for any updates or any information and any documents, sir, na kailangan nila, sir, at kailangan din namin, sir.
Okay. So, uh, hi- hindi pa hindi ba pupunta dito ang pamilya niya? Ano pong mangyari doon sa abo kung oo.
Ayun, yun pa yung ano natin, sir. Yun pa yung inaantay natin, sir, no, kung consulate na lang ba, sir, yung mag uh, mag-aasikaso, sir, ng pagdala ng ano ng ng bangkay, sir, natin, sir, ng abo ng biktima natin, sir.
Ako. Alam, opo. Kapitan, alam niyo ba't eh, napaka napakasama po ng uh, uh, impact nito sa turismo sa Pilipinas ang pagkamatay nitong si Mikova dahil uh, dito sa uh, pangyayaring ito. Uh, ano na po ang uh, status ngayon? No, ano pong ginagawa ng P N P upang sa ganun hindi na maulit ito? Uh, dyan po sa Boracay.
Yes, sir.
Opo, Kapitan.
Yes, sir, tama, sir.
Mm-mm.
Uh, naiintindihan po natin, sir, at kahit kami, sir, yun din yung inaalala namin, sir, no. Pero gusto po natin, sir, na klaruhin na ito po, sir, na nangyari is isolated case. Yung pinangyarihan po ng insidente, sir, is hindi po siya talaga sinasadya o sadyaing puntahan ng mga turista natin, sir. Although may mga mangilan-ngilan talaga, sir, na na-appraise, na pupuntahan yun, sir, kasi nga uh, ruins nga siya, sir, kung ituring ng iba, sir. Pero as to the safety, security ng mga tao, especially mga mga turista, sir, na pumupunta sa isla ng Boracay, sir, binibigay po natin, sir, yung one hundred percent assurance natin, sir, na uh, still safe po ang Boracay para puntahan at bakasyonan po, sir. Kasi ang mga kapulisan natin, sir, kung pag pumunta ka po, sir, sa isla ng Boracay, kahit gabi po o madaling araw, may pulis po tayo sa mga pampublikong lugar, sir.
Oh. Okay. Ah, uh, gaano ba kalayo itong kapilyang ito diyan sa uh, mismong uh, uh, sentro ng Boracay?
Sir, sa highway kasi natin, sir, no, yung sa pinaka-highway niya, sir, is more or less four hundred, three hundred to four hundred meters na, sir, eh.
Oh. Medyo malayo. Okay.
Malayo talaga siya, sir. And then, malayo din, sir, yung next na area kung saan merong, ano, sir, merong mga bahay na, sir.
Ah.
So, kumbaga, remote and secluded talaga, sir, yung area. Tapos ito kasi, sir, is private property na kasi to, sir, eh. Matagal na na-abandonado na, ano to, sir, eh.
Uh, uh, mm.
Matagal na na-abandonado na resort, sir. Resort ito kasi, sir, ng kapilya, ng ah, kapilya ito, sir, ng isang resort, sir, eh.
Okay. Ilang ilang uh, ano bang talagang turista uh, si Mikova? Ano bang pakay niya diyan sa uh, uh, Boracay at uh, ilang araw po siya diyan na naglagi?
According, sir, no, sa according sir sa ano natin, sir, no, sa kaibigan niya, sir, no, ah, nag-attend sila, sir, ng ano, sir, eh, nag-attend sila ng kasal.
Kasal. Okay.
Yes, sir. And then few days after that kasal, sir, yun na nga, sir, na supposedly aalis na sila, sir, is hindi na siya nakabalik, sir. Kaya yung kasama niya, sir, na kaibigan niya, sir, is nag ano, sir, Ah, kumbaga sir is nag-report na siya sa police station na missing na nga sir, hindi na siya nakabalik sir sa hotel niya sir.
Ano, ano kaibigan niya, Pilipino o ano din, Slovak?
Opo sir, opo sir.
Ah, I mean, uh, yeah, Slovak uh, tourist din? Ah, Pilipino.
Pilipino po sir.
Babae.
Yes sir, yes sir.
Okay, okay. Oh, walang in- involved ditong foreigner, ha? Pilipino lahat ng mga persons of interest.
Yes sir, yes sir. Yes sir.
Okay, sige po. Alright, uh, Captain Aubrey Ayon, maraming sal- daghang salamat.
Sir, daghang salamat sir. God bless po.
Okay, Chief Public Information Officer ng P N P Aklan.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Oras natin, bayan.